Umaga, kapaksiw. Mag-ahit muna tayo. Kasi yung pagkain ko ng bilad, bulad. Yung kumbaga sa Tagalog, daing. Umano yung ano, sumasabit yung balbas ko. Masawi siya, masawi. Tanggalin natin to. Ahitin natin to. Bulad lang yung kinain ko, yung daing, hindi yung ano, yung iniisip nyo. Yan, wala na. Hindi na yan sasabit pag kumain ka ng bulad. Okay, kapaksiw. Dami pang bulbul.